Alright, next passenger tayo. Naka-cancel lang tayo, bad trip. Ang layo ng pick up, two kilometer. Tapos, pagdating mo dyan sa pinpoint, in-inform mo na, tinawagan mo na, nag-text ka. Tapos biglang wala pala. Ayun, ganun lang. May mga ganyan tayong bad experience. Kaya, konting haba lang ng pasensya kapag ano ka, M C taxi rider. Huwag naman sanang cancel ulit. <laughs> Dito na tayo. Wait lang po, palabas na po. Ayan. Ay, buti naman. Tama talaga yan. Kaya mahabang pasensya ang babaunin mo talaga kapag M C taxi ka. Hindi ka pwedeng high blood dito. <clears throat> Imagine mo, ang layo ng tinakbo mo. Tapos biglang ano, wala. Yan, waiting tayo mga boss. First passenger natin. Ah, ibalot ko lang po baon ko. Palabas na ako. <laughs> Ayun lang. Hindi pa ready pala yung pasahero natin. Nagbabalot pa siya ng baon niya. Yan, waiting lang tayo.